Dahil dito sa mga kambing na ito. Ayan o, ito nagpapahinga lang sila dito sa ilalim ng mangga at kumakain ng mga prutas. Hello po, magandang araw po. Nandito tayo ngayon sa ating ranging area dito sa lagay natin ng mga kambing at nandito rin yung mga baboy sa loob. At ayan, yung mga kambing natin ngayon kasalukuyang nandito sila sa mga damuhan. Dito sila kumakain ng mga damo. Itong ibang area na tinatayuan nila, ayan, naka talagang hinuhukay na ng mga baboy ito. So kaya ganyan na yung itsura. Grabe yung mga baboy natin. Kaya ito mga kambing natin, nandito sila sa ranging area natin na kumakain ng mga damo. Itong uh, ranging area natin, nasa dalawa at kalahating ektarya ito. Kung saan nandito yung kambing, halo na, nandito yung anim na baboy. Tapos itong uh, kambing natin. Ayan dito, puntahan natin. May kambing, may baboy din tayo doon, oh. Matulog. Hello, me. Ayan, si Minggoy. Ito si Memo, itong maliit. At itong isa, ito yung nanay niya, si Mingay. Yan, si Mingay, si Minggoy at si Memo. Yan, babae si uh, Memo. Nabili natin sila sa ibang farm. Si Memo tsaka itong si Mingay. No, si Minggoy, existing na namin na kambing. Maganda rin itong pag-alaga ng kambing kasi kumakain din sila ng mga damo. So malaking tulong din sila dito dahil nalilinis lalo yung area namin dahil dito sa mga kambing na ito. Ayan oh, ang cute. Ang cute ni Minggoy. Kasama nila yung mga baboy dito. So yun yung ginagawa namin, pinagsama namin sila. At ang maganda pa dito sa mga kambing kasi maano sila, ma maamo sila, hindi sila tulad ng ibang hayop na matapang. So itong mga kambing natin dito, maamo, although hindi sila sanay masyado sa tao. Ayan, pero lumalapit na rin. Ayan mga kambing natin. Pero depende yan. Ang uh, dito sa pag-alaga ng kambing, nagbibigay tayo ng King's Vita Plus. Hinahalo namin doon sa mga pag-inumin nila. Or, or minsan doon naman sa mga kinakain nila, hinahalo natin ng King's Vita Plus para lumakas yung immune system nila. So malakas sila sa galaan at malakas sila kumain dahil sa mga halo din sa King's Vita Plus na vitamins. Ayan, Minggoy, huwag mong amuyin ang ihi, Minggoy. Ayan si Minggoy. Si Minggoy, may halo na siya, may lahi na siyang Anglo-Nubian, kaya ganyan yung tenga niya. At may uh, halo na rin na Boer yung kanyang ama. At ang nanay niya ay native. Yan, kaya ano siya, halo-halo ng kanyang lahi. Ganon din si Mingay. Yan, galing na rin sila sa iba-ibang breed din. Mga crossbreed na rin sila ng galing. May halong native. So yun yung mga lahi nila. Kaya sanay na sanay sila dito sa klima, sa Pilipinas, at talagang sanay na sanay sila dito sa ating ranging area. So ayan yung mga kambing namin dito sa loob. Ayan, dahil na uh, maaraw na, so talagang gustong-gusto na nilang gumala at kumain ng mga damo-damo. So kapag maulan naman, lumalapit na sila doon sa kanilang bahayan dahil takot na takot sila pag umulan, tumatakbo sila, nagtatakbuhan na sila papunta doon sa loob. Ayaw na ayaw nilang nauulanan sila. Ayan yung mga kambing natin dito.
Yan, ang gusto ko rin dito sa kambing, so yun na nga siya, nakakatulong siya para mabawasan yung mga damo-damo sa likod bahay. Pero uh, ang isa pa sa maganda dito, yung magandang benefits pa dito, hindi na namin kailangan pang bumili ng mga patuka sa kanila. Kasi damo pa lang, solve na solve na sila. So ganun din yung mga baka, kalabaw. So yun din, magandang mag-alaga din ng baka kasi mas mahal maibenta at mas malalaki. Kaya talagang napakaganda at saka libre rin ang pagkain nila, mga damo-damo lang din, ganun din ang kalabaw. Kaya lang, medyo matagalan sila manganak, pero sulit din naman kapag nanganak kasi itong kambing, uh, limang buwan lang nanganak na. Yung mga baka, kalabaw, nasa taon din ang antayin para manganak. So, tsaka yung mga kambing, eight months lang, pwede na rin silang uh, magbuntis. So, yan yung uh, kagandahan din sa pagkakambing. Tsaka minsan ang anak ng isa, dalawa, tatlo. So, napakaganda na, napakaganda rin mag-alaga ng kambing. Lalo na kung dun sa area natin ay uh, may demand din ng kambing. Kasi may, may iba-ibang area din, may mga lugar na medyo mahina ang bintahan ng kambing kasi yung mga tao hindi sila masyadong mahilig sa karne ng kambing. Mayroon ding area sa may Luzon, sa Pampanga, Bulacan, Tarlac, Nueva Ecija, diyan na area, Pangasinan, yan. At marami pang area dyan sa Luzon o sa Mindanao din, ganun din. May mga area din dyan na malakas din ang kambing at mas mahal na na ibibenta ang mga kambing dyan. So, ayan. Pero sa Mindanao may area din na medyo mahina ang kambing. Iba-iba, kaya iba-iba rin ang presyo ng kambing, iba-iba rin na uh, depende kasi sa area din at depende sa laki. So ayan. At marami pang mga lahi ang kambing. May mga Boer na kambing, may mga Anglo-Nubian, may Saanen. Iba-ibang lahi din ng kambing. Kapag gusto natin mag-alaga ng kambing na pang meat type, yun yung mga native, mga Boer, mga Anglo-Nubian. Kung gusto naman natin ng kambing na pang milk type, yun yung lahi ng mga Saanen, uh, Toggenburg, Anglo-Nubian, ganoon din, meat type and milk type kasi si Anglo-Nubian. No, at saka uh, Alpine, at marami pang ibang lahi ng kambing din na uh, pwede nating alagaan. Depende sa ating gustong tunguhin na negosyo sa pagkakambing. Actually, ito backyard farming lang, kaunti lang, pero pwede tayong mangarap. Magsimula muna tayo sa kaunti, pero yung pangarap natin, taasan natin. Balang araw, makakamtan din natin yung mga uh, pinapangarap natin, marating din natin yan. Basta't may sipag at tiyaga. Kasi tayo, kailangan talaga ng tiyaga kasi pag nagmamadali tayo, prone din sa pagkalugi. Ang pagkalugi dito, kapag ka nag-alaga tayo ng kambing ng padalos-dalos at hindi pa natin masyadong alam yung mga pamamaraan, mabilis lang din silang uh, manghihina, nagkakasakit. So doon tayo mamroblema naman. Kaya kailangan alamin natin maigi kahit na hindi tayo gumastos ng feeds, kahit na mga damo pinapakain natin, ang kalaban naman natin ay yung mga sakit. Kaya kailangan din nating magdahan-dahan at alaming maigi, kilalaning maigi yung mga alaga natin kung ano ba talaga yung pangangailangan nila.
No, so far naman dito sa pagkakambing, kailangan mo lang mayroon kang masisilungan sa kanila kapag uh, gabi na or kapag tag-ulan, meron silang masisilungan at meron silang mga pagkain at ganun din napupurga din natin sila para yung mga bulate ay natatanggal dahil yun ding isa sa mga dahilan ng pagkakasakit, yung mga parasites or kapag ka sila ay nagkakaroon ng pneumonia dahil sa tag-ulan. So yan ang kailangan nating bantayan din dito sa pag-alaga natin ng kambing. So ayan, nakaka-enjoy din naman panoorin ito mga kambing kasi ayan, kain ng kain, kahit ano kinakain na halos. Lahat halos ng karamihan ng mga damo, kinakain din nila. Dito nga, maging dahon ng kasaba, kinakain din nila. Tapos palakad-lakad na lang yan sila dito. Makain ng mga kugon, mga cover crop, mga ganitong klaseng damo. Yan, at marami pang mga damo dyan, mga carabao grass na para sa carabao, kinakain din ng kambing at baka. So yan yung mga uh, life ng mga kambing natin dito. At dito, ayan, may baboy din tayo dito. So ito yung ranging area natin, makita nyo, yan oh. Yan sa ilalim ng uh, hinuhukay na ng mga baboy. So ayan, hukay na hukay na yung ibang area. At may mga damo pa rin naman. Kasi nandito yung mga baboy natin, oh. Yung iba nito, nandun sa ibang galaan naman. So ito, dito sila natutulog. Kasi tanghali, hilig din sila matulog ng tanghali. Hi Didik! Yan, nandito sila sa ilalim ng puno ng mangga. Ayan.